Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Patuloy nga pakikipaglaban nito ni Sky dito nga sa kanyang mga half-siblings na sina Z at Archie. At ngayon ay hindi na matutuloy ang pagsuspinde ng principal dito nga kay Sky sapagkat aamin na nga etong si Kenshi na siya mismo ang gumawa ng kodigo para nga dito kay Sky, ngunit idadamay nga niya etong si Z. At hindi man umamin etong si Z ay may isa pang testigo, ito nga ay si Gino. Kung kaya't matapos ang meeting ay agad na nagpasalamat etong si Sky kay Gino dahil nga sa ginawa nito ang tama at hindi nga pinagtakpan ang pagkakamali ng kaibigan nga niyang si Zaira. Samantala ito namang si Obet ay tila ba napapasulyap dito nga kay Sky at natatawa lamang itong sina Tim at Roxy. Sinabihan nga ito na paalala lamang daw na hindi ito si Luna kundi si Sky dahil ganun-ganun daw ito tumingin kay Luna noong sila pa nga. At eto namang si Z ay hindi matanggap ang kanyang muling pagkatalo kung kaya't magsusumbong siya sa kanyang nanay na si Sasha. So marami pa tayong mga dapat tunghayan dito nga lang sa Senior High.